So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. Once again, this is P G Vergara. Napakaganda nitong topic natin upang uh, pag-usapan tong bagay na ito. Kasi ang daming nagtatanong sa comment section. Ang daming uh, naghahanap kung ano daw po ang ibinibigay kong vitamins na pwedeng ihalo sa painom upang sa ganon maging healthy at maging maayos po ang ating mga alagang mga manok. Okay? So yan po ang ating sasagutin ngayon. Ano? So bago ko po uh, sabihin kung ano man yung aking ginagamit dito sa aking manukan, okay, na vitamina pagdating sa ating mga alagang mga manok, yung inihahalo na po pwede sa sisiw, pwede sa baby stags, sa inahin, pwede sa tandang, at uh, kung anumang, uh, at sa kahit na anumang edad ng ating mga alaga. Okay? So mga kamanok, isa lang hinihiling ko, if ever na gusto nyo yung uh, mga tips and videos na ginagawa ko tungkol sa pagmamanok, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga videos na tungkol sa pagmamanok. Okay? Kung napindot nyo na yung subscribe button, maraming salamat po at simulan na natin ang ating topic ngayon. So ngayong araw na to, bago natin simulan yung pinaka-topic natin, may papakita lang ako sa inyong isang alaga ko. Okay? So ito nga po mga kamanok, yung isa sa aking mga manok dito. Ito yung ating bagong harvest na dome, okay? So ito po ay uh, i-consider ko na pure dome, okay? Kasi po uh, ilang balik na po o ilang uh, salin na po yung aking ginawa sa linyadang ito. Okay? So nakalimang ulit na po akong pagpabalik, pagpabalik-balik ng uh, aking mga uh, na-breed sa kanyang uh, tatay. Okay? So at ito po, palimang beses ko na po itong ibinalik sa kanyang tatay at ito na po yung naging result ng ating breeding. So ito po yung ating dome na nakakross sa Melsims. So i-consider ko na po ito na pure kasi nga po maliit na po talaga yung uh, percentage ng Melsims dito. Although meron pa rin mga touch ng blacks, pero konting-konti na lang po ito. Okay? So, uh, possible ito po ang magiging tatay sa susunod na, hindi ko man sasabihin na susunod na breeding. So, kung kailan man ito po pwede na nating i-breed. Okay? So, pagdating nito ng uh, eight months, nine months, or titingnan natin kung early maturing o ano man, ano, kasi kapag ka nadi-deep in breeding na po yung uh, linyada, na nagle-late maturing na po yung isang manok. Okay? So, yun po yung napapansin ko. Ano? So, muli, papakita ko sa inyo ang ating uh, pure dome. Ayan, so ito po yung signature natin na pure dome. Napakagandang manok na ito. Magandang size. White feet. Ano, naglalabas po ng white feet kapag ka masyado na pong malalim yung uh, breeding natin ng dome. Okay? So tandaan niyo po yan, ano, pagdating dito sa Sa backyard, linyada ng mamay, kapag ka mga white pit na po yung domes natin dito, ibig sabihin, deep in breed na po yon. Okay? So yun nga mga kamanok, sagutin na natin yung katanungan ng ating isang subscribers. Ano? Ano daw po ba yung ginagamit natin ditong vitamins, electrolytes na maaaring ihalo sa painom upang maging malusog at maging maayos po ang ating pagmamanok? So ito mga kamanok, sa inyo ko lang ito i-share ano. So ito po, bumili na ako ng madami. Ayan, so meron po itong multivitamins, may minerals, may amino acid na tumutulong upang uh, gumanda ang katawan ng ating mga alaga. Ito po is a building block amino acid para po mabuild po yung kanilang mga muscles sa katawan, para po maging malusog po yung kanilang uh, health. Okay? Para maging malusog po yung kanilang health. Meron din po itong electrolytes. Meron din po itong probiotics. Okay, yung probiotics po, ito po ay uh, tumutulong upang mas dumami po yung, yung good bacteria sa loob ng katawan ng ating mga alagang mga manok. Okay? So walang iba kundi ito pong Progen Z. Ayan. So napakaganda nito mga kamanok, Progen Z sa ating mga alaga. So pwede po ito sa sisiw, pwede po ito sa inahin, sa baby stags na kagaya po nitong aking hawak, sa ating mga alagang tandang, sa ating uh, breeders, sa ating mga inahin. So kahit na ano pong edad ng ating mga alagang mga manok, po pwede na po itong Progen Z sa kanila. Okay, so paano ang paggamit? Ito po ay inihahalo lang natin sa tubig. Okay, ihalo nyo lang po. Okay, kahit medyo mapadami, walang problema. Kasi nga po, ito po ay uh, ele- uh, may electrolytes na tumutulong upang uh, yung energy ng ating mga manok ay manatili, maging long lasting, okay, sa kung ano-ano mga activities na kanilang ginagawa. Okay? So, yun lang. Ganun lang kasimple mga kamanok. Shinare ko lang sa inyo. Progen Z. Kung maghahanap kayo ng panghalo sa painom, Progen Z po. Okay? Sa sisiw man, sa tandang man, sa breeder man, sa inahin man, sa baby stags man. So, sa lahat po ng klase ng manok, po pwede po itong Progen Z natin. Napakaganda niyan mga kamanok. Muli, hindi ko na papahabain pa, ano? Hindi ko na papahabain pa kasi nasabi ko na naman kung ano yung aking ibinibigay. So, papakita ko lang ulit sa inyo itong ating na-breed. Okay, last season. So, ito po yung bulik natin. Medyo nagputi na po siya. Okay, so yan po. Pero yung mga kapatid nito mga kamanok na inahin, ibabalik ko rin po ito, okay, sa kanilang tatay. Okay, para sa ganon, mas lumalim pa po yung ating breeding nito. Para mas ma-preserve pa natin yung lahi, mas ma- mas preserve pa natin yung ating mga linyada dito. Okay? So, hindi natin masasabi ang panahon. Baka mamaya, wag naman sana, ano, biglang uh, magkaroon ng uh, N C D. Pero vaccinated naman to lahat, kaya hindi pa rin ako nangangamba. Pero mas maganda na rin yung marami o yung marami tayong breeders para pag tayo nag-breed at marami yung nagtagumpay talaga.
Okay, sa ating mga sa ating mga subscribers na nabigyan ng uh, linyada nito, madali po tayo makapag-breed ng mas marami. Okay? So, yun lang nakakatuwang isipin mga kamanok. Uh, nandiyan pa rin kayo na nakasuporta sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ano? At uh, kahit pa paano, sinusuportahan niyo pa rin yung aking mga ginagawang videos. And also, uh, marami ring salamat sa ating uh, family. Bakit nga po? Kasi po, uh, marami yung nagbibigay sa atin ng idea tungkol sa pagmamanok, kahit pa paano, kahit po tayo is medyo uh, advanced na sa pagmamanok, nakikinig pa rin ako sa inyong mga suggestions, sa inyong mga sinasabi na, na kesyo ganito, na marami kayong ginagamit na vitamina. So, pinakikinggan ko pa rin yan. Kaya kahit ako naman is medyo marami ng kaalaman sa pagmamanok, para sa akin, baguhan pa rin ako at uh, gutom pa rin ako na matuto pagdating sa pagmamanok. Lahat po ng inyong sinasabi, ini-evaluate ko, inaaral ko, ina-analysis ko para pagka naging maayos po sa akin, pwede ko rin i-share sa inyo. Okay, so mga kamanok, isa lang lagi hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button and notification bell para po makatulong din tayo sa iba. Para po mas marami pong makapanood ng ating mga video ginagawa at kahit pa paano, kahit sa ganitong pagkakataon, makatulong tayo sa iba nating mga newbie na nagmamanok. Marami, marami, maraming nagsisimula, maraming nagsishift ng pag-aalaga ng manok. Kasi po, nakakawala po ito ng stress, nakakawala po ito ng pagod, nakakawala po ito ng, uh, ng uh, yun nga, stress sa bawat isa. Kaya sa mga magmamanok dyan, although medyo magastos, pero makakabawi rin tayo kasi nga nakakawala po ito ng stress. So paano mga kamanok, see you for our next vlog. Kung may requested topic kayo, pwede nyo pong ilagay sa comment section. Kung kayo naman po ay uh, gusto magpa-shoutout, pwede nyo rin pong ilagay sa comment section. Okay? So once again, this is P J Vergara. Maraming maraming salamat sa suporta and see you for our next vlog. Paalam.